Magandang hapon sa inyong lahat mga ting.
May udto yung mga ting.
Vlog ready, vlogger ako guys.
Mga pating, mga ting.
Vlogger na pala ako, kaya let's go. Gusto ko na, hindi ko na kung kailangan gawin.
Banay ko karon diri guys nga
Kung paano ako magsimula.
tabi-tabi ta guys.
Wala na akong damit dyan kasi wala akong pambili.
Tan ang buhay na to guys.
Kaya bigyan nyo na ako. Joke lang. Wala po akong gamit dyan kasi isa po akong Igorot, Muslim, o anong po, joke lang.
Mga ting, tan ang buhay diri.
Di ba ako sa basta ako isang tao lang ako na nagaling sa zoo, galing ko sa kagubatan na pumunta ako dito sa Earth na biglang tao, bigla ako naging monkey, dilupi.
Kaya ba itong kinabuhi mga guys?
Kaya doon pumunta na talaga ako sa kanang doon, dyan. Ano ba ginagawa ko dito? Ang ginagawa ko dito, guys, hindi ko alam kung paano ako gumagawa dyan. Nagkupot na ako ng ano ba nang tawag niyan, lubid, ng tang inang lubid na yan.
Guys.
Nagkupot pa ako ng ganyan na, lalala, ano sa panahon sa guys, nga, sa kinabuhat, ano kaya gagawin nito, guys? Wala naman akong pakialam sa kung anong gagawin nyo. Wala na akong damit. Ano yan, ano yan? Huwag ka magbigti, huwag ka magbigti, huwag ka magbigti, huwag ka magbigti! Huwag ka magbigti! No, ay, bakit mo yan? Bakit mo yan? Pinawalan sa mukha mo! Wala, wala mo bukang ina mo! Wala, wala! Wala, wala! Ano yan? Uy, nabutbut ka naman ng sigarilyo! Bawal yan, bawal yan! Bawal yan! Baka sira yan kinabukasan mo! Huwag ka na magkawangan! Tangina mo!
Kasiyo. Hindi mahimutang. Asi dagan-dagan siyo, lingkod panagsa siyo, higda-higda ba? Oh, gibongot na mga siyo are siyo. Iyaw ana siyo, bada siyo.